Okay, mga kamungkil. Ayan, Saturday po tayo, no? Araw po na sahudan ng mga kasama ko sa trabaho. So maraming nagsasabi mga kamungkil, kapag ka-kontraktor ka na daw, magaan na yung trabaho, ah, hindi na daw kagaya ng ikay isang skilled pa lang, isang trabahador, no? So sa video na to mga kamungkil, ipapakita ko sa inyo kung gaano kahirap yung buhay ng isang kontraktor o foreman, gaano siya ka matrabaho, no? Kung binalak mo mga kamungkil, kung naiinggit ka sa mga kontraktor dahil maayos na yung trabaho, malaki na yung kita, doon po kayo nagkakamali. Maling-mali po yung ganyang klaseng paniniwala. Sa video na ito mga kamungkil, tapusin nyo, ipapakita ko sa inyo kung gaano kahirap yung buhay ni Mungkil bilang isang kontraktor. Okay, simulan natin sa motor mga kamungkil. Unang-una, kapag ikay isang kontraktor, hindi pwedeng wala kang sasakyan, kahit motor lang. Maintenance na yan mga kamungkil, oh. Kahapon bumili ako ng battery, ngayon bulkit na naman.
Alright mga kamungkil, no? So,
Simulan natin mga kamungkil sa araw ng sahudan, okay? So, Tagum project yung pinakaunang target ko mga kamungkil. Nanggaling ako sa Davao, pupunta ko ng Tagum dahil doon ako unang magsasahod. Ganun kahirap yung trabaho ko. So before ako pumunta ng Tagum mga kamungkil, may iba pa talagang dadaanan. Tulad niyan, dumaan naman ako sa pinapa-order kong pintuan, tinitingnan ko kung maayos ba yung pagkagawa, quality ba siya. So yan ang mga kamungkil, yung pintuan sa Davao project, nakikita nyo. Unang ano ko yan mga kamungkil, ah. Unang lakad, no? Yung oras niyan mga kamungkil, mag-aalauna na. Kasi minsan si kliyente natin hindi maiiwasan, uh, tanghali na makabigay sa atin ng pera. Kaya yan, hinihintay-hintay natin para pangpasahod ng mga kasama natin sa trabaho. So napaka-quality pintuan yan mga kamungkil, napakaganda, napakatibay. Yan, kontakin nyo ako mga kamungkil kung gusto nyo matibay at quality na pintuan na pagkagawa, no? Mo, uh, lahat mga kamungkil, negotiable dyan sa presyuhan. Hindi po kayo magsisisi mga kamungkil, hindi na ibibigay yung pintuan hanggat hindi quality at hindi pulido yung pagkagawa yan, no? Napapansin nyo. Mahugani yan mga kamungkil, yung in-order kong kahoy. Yan na, napakaganda. Tapos yung mga jam nila, yan o, may korte, may design. Pinalagyan natin, no? O nilagyan ni Bossing, yan yung may-ari mga kamungkil, oh. Kahit mayaman yan mga kamungkil, nagtatrabaho pa rin si Bossing, oh. Ayan, oh. Yan, napakasimpleng tao, no? Mindset nang gusto pa talagang umangat sa buhay, no? Hindi siya na, ano, hindi, hindi siya na uh, kukontento sa katayuan niya ngayon. May kulang pa, kaya si Bossing nagtatrabaho. So ganun din ako mga kamungkil, no? Ang laki pa ng kulang sa buhay ko ngayon. Uh, ayaw kong makontento kung anong meron lang ako ngayon. Maraming paraan, maraming diskarte kung susubukan natin. Nasa atin na lang yan. Kung tamad ka, Suko ka sa mga pangarap mo kaagad. O talagang hanggang dyan na lang yung ano mo. Pero kung susubukan mo mga kamukil, lahat ng diskarte, lagi kang nangangarap, mataas na pangarap, wala namang mawawala kung susubukan, di ba? O, pero pwedeng may mangyari kapag sinusubukan mo lagi na abutin ang iyong mga pangarap. So ganun lang. O, yun yung pinakauna kong ano mga kamukil. So mag-ala-alauna pasado na yun mga kamukil, pupunta ko ng Tagum. Ngayon, pagdating ng Tagum niyan mga kamukil, matik pa ako magtratrabaho. Kasi hinahabol ko mga kamukil, mabuti na lang na makapagtrabaho ako kahit dalawang oras man lang mga kamukil o tatlong oras. Napakalaking halaga na yun sa akin na may maiambag ako mga kamukil sa project ko sa trabaho. Kasi may mga trabaho din kasi mga kamukil sa project na uh, ako talaga mismo yung gagawa, tulad ng mga interior design. So may naispatan naman akong kasama mga kamukil na sobrang galing, napakagaling niya. Uh, madaling maka-achieve, no, sa trabaho. So siya yung iniispatan ko na bay sana hanggang hanggang saan aabot yung tropang mungkil, sana kasama ko lagi. Alright. So, o yan mga kamukil, yung update natin sa Tagum Project. So pagdating na pagdating ko mga kamukil, pag off ng engine ng aking motor, pagbaba ko sa motor ko, trabaho kaagad ako dyan mga kamukil. Si misis na nag-i-spot. Yan na yung update natin sa Tagum Project. Nasa seventy-five percent na tayo mga kamukil, yung trabaho natin sa Tagum Project. Okay, so T V console yung binanatan ko dyan mga kamukil kasi alam kong may kunting error pa talaga o may error sa T V console na ginagawa ko yung rotational T V niya. O yun yung pinag-isipan ko ngayon mga kamukil, kung paano ko siya ayusin, no? Pagdating sa electrical kasi mga kamukil, medyo pigado yung mga wires natin pag-ikot ng T V console. Kaya hinanapan ko pa siya ng another solution, no? O yan, yan mga kamukil, okay na yung ikot niya. Napakaganda ng ikot niya. Yung mga wires na lang mga kamukil, no, yung pinaghanapan ko ng solusyon. So yan, uh, yung ating update sa Tagum. Simula na yung pagkabatak, no? Pag-paintwork, simula na. So yan mga kamukil, nagsasahod na si misis niyan. Mamaya mga kamukil, Davao na naman ako. So yan mga kamukil, makikita niyo nasa kalsada na tayo. Gabi na mga kamukil, ganun kahirap yung buhay ng kontraktor. Kung matino kang kontraktor, hindi ka nagpapabaya sa mga kasama mo sa trabaho. Kasi iniisip ko dyan mga kamukil, hindi pwedeng buk ipagbukas yung sahod nila. Kasi may mga pamilyang naghihintay sa kita nila ngayong linggo na to. So dapat masahuran talaga natin. So galing ako ng Tagum, nagtratrabaho pa ako dun mga kamukil. Tapos uh, pagdating ng time na limit ko talagang kailangan makaabot ako dun o i-stop na ako sa trabaho para pupunta naman sa Davao, stop na naman ako mga kamukil, drive na naman tayo ng motor. So yung patakbuhan ko mga kamukil, kaya kung minsan papasalamat na lang ako yung motor ko hindi masyadong power, no? Katamtaman lang yung lakas niya kasi kung may lakas mga kamukil yung motor ko, nako, hindi ko alam kung saan anong mangyayari, no, kapag isang sumimplang tayo. So lahat yan mga kamukil, tudo-tudo talaga yung ano, accelerator ko dyan. Kahit na Ah, nagbabahada tayo mga kamukil, kaya minsan si Missus ay matatakot sumakay sa akin eh. O dahil yun sa pag-iisip ko mga kamukil sa mga kasama ko sa trabaho. O ganun kahirap yung buhay kontraktor, tapos sasabihin yung maganda yung trabaho ng kontraktor, malaki yung kita. Sa totoo lang mga kamukil, ah, hindi ko iniisip na kikita ako sa trabaho ko, no? Iniisip ko mga kamukil, makakatulong ako sa mga kasama ko sa tauhan ko, no? Araw-araw yan mga kamukil, ganyan yung buhay ko. Ganyan yung buhay ng kontraktor kung matino kang kontraktor, no? Pagdating naman sa pera, hindi ako masyadong nagsisiin ng mga malalaki, no? Na maargabyado ko yung mga kasama ko mga kamukil. Wala sa isipan ko yan. Kinukuha ko lang yung tamang-tamang perang pangpasahod na sa kanila. Kasi yung gusto ko mga kamukil, kung may matitira man pagkatapos ng project, yun na yung sa akin. Kung wala man, ah, pasensyahay tayo. Kaya nasabi ko, yun yung sinasabi ko na hindi pa panahon para sa akin. Sa kanila pa. No? Darating din yung panahon para sa akin. Basta tuloy lang tayo sa sipag, no? Dahil may pangarap tayo. Trabaho lang ng trabaho. Huwag mong ramdamin yung pagod, no? Minsan mga kamukil, nagpapatakbo ko ng motor ko, naisip ko, grabe sobrang pagod na. Hindi na normal tong ginagawa ko. Yun yung maabot sa isipan ko. Pero mawawala yun mga kamukil dahil sumasagi na naman sa isipan ko, may pangarap ako. May pangarap ako para sa pamilya ko. Kaya tuloy lang sa laban. O yan mga kamukil, napapansin nyo, napakagabi na, no? Tinatawagan ko yung aking mga kasama sa Davao, hintayin nyo ako dyan. Walang aalis, walang uuwi na walang madadalang pera dahil papunta na ako. Hintayin nyo lang ako. Importante mga kamukil, masahuran ko sila. O kaya yung patakbo yan mga kamukil, magbabahada ko dyan. Pero, abi, at napakadilim yung kalsada na yun mga kamukil, napapansin nyo, wala tayong masyadong engkwentro. Bypass ako dumadaan mga kamukil, yung kung saan yung mga shortcut-shortcut na mga daan, ah, doon ako dumadaan para mas madali. O, kaya ganun kahirap yung buhay kontraktor kung matino kang kontraktor mga kamukil, no? Oh, ini sinasabi ko sa inyo, dapat pag isa kang kontraktor, kung wala ka pang four wheels, dapat may motor ka, no? Maraming nagsasabi, bumili ka na ng four wheels. Hirap nga tayo sa motor eh. Utang pa nga yung motor ko. Paano nung makakabili ng four wheels, no? Pero isa din yan sa mga pangarap ko balang araw. Sana lang, no? Pagkakalob sa akin ng Diyos. Tuloy lang. Tuloy lang sa sipag. Yan mga kamukil. Dapat may pangarap ka para maging masipag ka. Kasi kung wala kang pangarap, tamad kang tao ka kung wala kang pangarap sa buhay. Okay, mapapansin nyo. Ang mga kasama ko mga kamukil, habang nagpapatakbo ko sa motor, kasama ko yung iniisip ko. Ah, bago ako ah, sumakay sa motor ko, alam kong sagad na naman yung is, ah, accelerator ng motor ko sa panahon na yon. O, bago ako magpatakbo mga kamukil, nananalangin muna ako, no? Para safety, siya lang yung tanging gabay ko, kasama ko sa trabaho ko lagi. O yan mga kamukil, papalapit na ako dyan sa Tigato Project. Medyo na-stop pa talaga kami dyan mga kamukil kasi may harang, may nanghuhuli kahit gabi na. So stop tayo, pero dinaanan ko na lang yung huli mga kamukil. Sabi ko, ah, matiupihan o matikitan na na matikitan, bahala na to, magbabayad tayo kung titikitan tayo. Buti naman mga kamukil, nung didaanan ko yun, Uh, hindi tayo pinahinto. Nakadiretso tayo. Kaya nakaabot talaga ako sa saktong oras na binigay ko sa mga kasama ko. Oh, alam ko naman mga kamukil, hindi biro yung maghintay. Yung may hinihintay ka tapos pag dating ng time na binibigay mong schedule, wala pala, no? So, nadaanan ko yan lahat mga kamukil no, nung hawak pa ako ng isang uh, engineer. O, hintay kami ng hintay, umabot ng alas onse ng gabi. Pagkatapos bigla na lang tumawag, bukas na lang daw. O, yan mga kamukil, nakarating na ako dyan, no? So makikita nyo yung mga kasama ko mga kamukil, tuwang-tuwa sila pagdating ko. Kasi sinabi ko sa kanila, sasahuran ko kayo ngayon kahit abutin tayo ng hating gabi. Hintayin nyo ako dyan. Yan sila mga kamukil, hinihintay talaga ako. So kaya yung takbo ko mga kamukil, todo-todo talaga yan, no? Si Missus, sabi ko, hawak ka lang dyan, hawak ka lang. Huwag kang masyadong maingay kasi si Missus, kahit ako yung nag-drive, siya yung gustong magmaniobra sa manubila. Gusto niya siya yung, yung utak niya yung gumagalaw habang ako yung nagda-drive. Hindi po yun pwede. Kaya sabi ko sa kanya, uh, stipot ka lang dyan, relax ka lang, ako yung bahala. Basta kapit ka lang dyan, sabi ko. Kasi kailangan masahuran natin yung mga kasama natin. So yun ang mga kamukil, yung iba, oh, nay nakahiga na kasi gabi na yan. Pero pinilit ko talaga mga kamukil, ganun kahirap yung buhay ni Mongkil. Araw-araw yun mga kamukil. Davao, Tagum, Davao, Tagum, trabaho na naman. Oh, ganun kahirap yung ano ko. Oh, yan lang mga kamukil, no, sa mga nagsasabi na maganda yung buhay kontraktor, hindi po maganda, hindi po madali. Napakatrabahuso, no? Mas gustuhin ko pang magtrabaho na lang, normal na trabahante kaysa ganito. Pero nandito na to mga kamukil. Napasukan ko na to. Binigay to ng Diyos sa akin kaya pag-iingatan ko to. Papasalamat din ako sa mga kliyente ko na napakabait, sobrang bait, lalo na sa Tagum at saka itong Davao project natin, may Ma'am Glyza Lim, Lim family, salamat sa inyo, napakabait nyo. Tagum, uh, Sir Dato rin, Dato rin family, salamat sa inyo, napakabait nyo. Lahat ng mga kliyente ko mga kamukil, napakabait, no? Lahat-lahat, no? Uh, maraming maraming salamat sa inyo. So kaya ako din mga kamukil, todo ano din ako mga kamukil, todo uh, sipag din ako na maibigay ko, may turnover ko yung project na uh, sulit din yung ginagastos nila. So yun lang mga kamukil, maraming salamat. Once again, Mongkil on the vlog.
Okay, sahod. Hirap mga kamukil, kapagod yung trabaho natin talaga. Sa susunod, ayaw ko na ng ano, medyo distansya yung project. Pagka kukuha pa rin ako tatlo or dalawa, so dapat kung Davao, Davao lahat, no? Napakapagod. Sahod, no?